Oh, 'di ba? Ayan, naku, alam ko kaninang-kanina pa sila nag-aabang kasi siyempre naguguluhan sila ngayon. Ano kaya ang ibig sabihin ng oras na lang ang bibilangin at ang, ah, talagang pampublikong bendikasyon ni Ogie Diaz ay naku, malapit nang dumating. Wala po kaming sinasabi, wala po kaming sinasabi ni Romel Chika na mamaya na, mamayang gabi, bukas, makalawa.
Nak <chuckles>
Basta napakaganda po ito para kay Ogie Diaz, sa totoo lang, 'di ba?
Nak Ayan na, sinasabi anytime.
Mm.
Naku, eto na, eto na talagang inaantay natin siguro pagdating ng araw na ito, ang oras na ito, matatapos na ang kwentuhan o madadagdagan pa ang kwentuhan, ano ba 'yan, 'di ba?
Madudugtungan pa ba? At ito yung sinabi natin kahapon, ang sabi ko, kung pinag-trending nila yung fake news peddler, kapag kaya meron silang narinig na pasabog, sasabihin din kaya nila ang, "We're sorry, Ogie Diaz," or "I'm sorry, Ogie Diaz, hindi ka naman pala fake news peddler."
Naku, ayan na.
Mag-trending din kaya yun?
Mhm.
'No? 'Di ba naman?
Abangan natin 'nay, kung anong mga hakbang ang mga susunod na magaganap, 'di ba?
Oo. Ang maganda dun, si Ogie nanindigan, 'di ba?
<chuckles> Hmm.
Hindi niya inurungan ang laban. Kahit na sandamakmak ang mga nambabash sa kanya, kaliwa, kanan, harap, likod, talagang grabe, grabe ang mga pinakaing salita sa kanya. Meron pang ang pinakakain daw ni Ogie sa kanyang pamilya ay mga kwentong kabulaanan, yung mga hindi totoo.
Napakasakit.
Hoy, naku naman, sobra. Papaano 'yan? Eh, nag-birthday nga si Karla Estrada, 'di ba, ni hindi binati ni Kathryn at ng kanyang pamilya. Alam mo ba yun, Romel, kahapon birthday ni Karla?
Ay.
Oh.
Birthday ni ni Queen, Queen Mother.
Oo. Oo, pero hindi siya binati ng kanyang dapat ay sinasabing mamanugangin.
<chuckles> Ay.
Kahit si Mommy Min hindi rin siya binati.
Naku.
Yun ba? Yun ba ang sinasabi nila na ay naku, basta oras na lamang po ang inyong bibilangin at pipitada na po ang sirena ng bayan, 'di ba naman?
Hala, Diyos ko nakaka-tense talaga ang mga oras na 'yan, Diyos ko.
Oo, totoo 'yan. <chuckles>
Teka lang, handa ba tayo? Wait. <laughs>
Et oh, 'di ba? Ayan, naku, alam ko kaninang-kanina pa sila nag-aabang kasi siyempre naguguluhan sila ngayon. Ano kaya ang ibig sabihin ng oras na lang ang bibilangin at ang, ah, talagang pampublikong bendikasyon ni Ogie Diaz ay naku, malapit nang dumating. Wala po kaming sinasabi, wala po kaming sinasabi ni Romel Chika na mamaya na, mamayang gabi, bukas, makalawa.
Nak <chuckles>
Basta napakaganda po ito para kay Ogie Diaz, sa totoo lang, 'di ba?
Nak Ayan na, sinasabi anytime.
Mm.
Naku, eto na, eto na talagang inaantay natin siguro pagdating ng araw na ito, ang oras na ito, matatapos na ang kwentuhan o madadagdagan pa ang kwentuhan, ano ba 'yan, 'di ba?
Madudugtungan pa ba? At ito yung sinabi natin kahapon, ang sabi ko, Kung pinag-trending nila yung fake news peddler, kapag kaya meron silang narinig na pasabog, sasabihin din kaya nila ang, "We're sorry, O G Diaz," or "I'm sorry, O G Diaz, hindi ka naman pala fake news peddler."
Naku, ayan na.
Mag-trending din kaya yon?
Mhm.
'No? 'Di ba naman?
Abangan natin 'nay, kung anong mga hakbang ang mga susunod na magaganap, 'di ba?
Oo. Ang maganda dun, si O G nanindigan, 'di ba?
<chuckles> Hmm.
Hindi niya inurungan ang laban. Kahit na sandamakmak ang mga nambabash sa kanya, kaliwa, kanan, harap, likod, talagang grabe, grabe ang mga pinakaing salita sa kanya. Meron pang ang pinakakain daw ni O G sa kanyang pamilya ay mga kwentong kabulaanan, yung mga hindi totoo.
Napakasakit.
Hoy, naku naman, sobra. Papaano yan? Eh, nag-birthday nga si Karla Estrada, di ba, ni hindi binati ni Kathryn at ng kanyang pamilya. Alam mo ba yun, Romel? Kahapon birthday ni Carla?
Ay.
Oh.
Birthday ni ni Queen, Queen Mother.
Oo. Oo, pero hindi siya binati ng kanyang dapat ay sinasabing mamanugangin.
<chuckles> Ay.
Kahit si Mommy Min hindi rin siya binati.
Naku.
Yun ba? Yun ba ang sinasabi nila na, ay nako, basta oras na lamang po ang inyong bibilangin at pipitada na po ang sirena ng bayan, di ba naman?
Hala, Diyos ko nakaka-tense talaga ang mga oras na 'yan, Diyos ko.
Oo, totoo yan. <chuckles>
Teka lang, handa ba tayo? Wait. <laughs>
Et